Governor, recently ay nagsagawa po kayo ng tree planting. Saan po ba ito?
Opo, ito po ay kasama po natin yung One Movement headed by yung ating pong very active president, si Sir Marlon, at naganap po yan sa bayan po ng Peña Blanca, yung pinakamalaking land area dito po sa Pilipinas. At makikita po ninyo, yan po yung talagang long-term solution po ng pagbaha. Yung atin po makapag-ano po tayo, makapag-tanim po tayo ng atin po mga puno, and to give an example to the youth na itong paraan na to, it may be long, pero this is a permanent solution, lalong-lalo na sa pagbaha dito sa probinsya ng Cagayan. Para sa ganun, yung atin naman po mga bundok ay hindi po makalbo, bagkus ito po talaga ay magkaroon po talaga ng mga puno para po sa ganun sa atin po mga susunod na henerasyon ng mga Cagayano ay mapakinabangan po ito. So it was a very successful program. It was participated by the Mayor Ting of Tuguegarao City, as well as other local politicians who gave their support. At natutuwa po ako dito po sa atin pong kasamahan na One Movement because ito na po yung, I think, pang 10 probinsya at ika-10 na together with the Office of the Vice Governor and Sangguniang Panlalawigan that they conducted tree planting. Kaya nagpapasalamat po tayo sa nasabi po na organisasyon. More than 600 yung naitanim po natin nung araw po na yon alone doon po sa nasabi po na area. At makikita po natin lahat po na nag-participate po talaga, all ages. Meron po tayong mga senior citizens that participated. Meron po tayong mga students that participated, as well as different organizations like yung atin po mga kaibigan po sa PNP, even BFP, mga youth organization. So we share a common objective, and that is to set an example to the society na we can have different party affiliations, we can have different views in life, pero we have a common objective, and that is to support the environment through tree planting, a long-term solution para po sa atin pong pagbaha, lalo na po para po sa probinsya ng Cagayan, Sir Alvin.
And